Ano ibig sabihin ng Istawa alal Arsh? Na yung Arsh yung pinakamalaking likha ng Allah, pinakamalaking likha ng Allah, at pinakamabigat likha ng Allah. Mas malaki pa sa universe natin. Dahil yung universe, kung travel tayo sa langit dito, papunta dito, 100 billion years, light years, yung distance ng universe. But yung mataas ng pangalawang langit hanggang sa pitong langit, at sa mataas ng pataas ng pitong langit, si Arsh. So yan, pinakamalaking bagay at pinakamabigat. At ibig sabihin ng Istawa ala Arsh, hindi upo Allah doon, hindi. Ito yung metaphorical ng katulad ng sabi na BBM nasa trono ng Pilipinas. So wala na trono doon sa Malacanang. Ano ibig sabihin ng trono? Kontrolado, kaharian. So yun yung sabihin ng yung sa Arsh na yon, pinakamalaking bagay, control ng universe, control ng lahat ng bagay, lahat ng likha. At meron na doon yung Lawh Mahfuz. So ibig sabihin ng Istawa ala Arsh is control ng Allah lahat ng likha niya sa through the Arsh. At meron na may knowledge, yung kaalaman na yung hard disk ng Lawh Mahfuz. Kung sabi ng tao na, kung maniniwala ng tao na si Allah upo sa trono, hindi siya maniniwala sa Allah. Siya maging mushrik. Siya maging nasamba sa mga rebulto. Si Allah, hindi siya rebulto. Dahil Allah, infinite siya. Noon wala pang likha, hindi pa likha ng Allah na yung langit, lupa, arsh, trono, wala. Isa lang siya. Ganon din, hindi siya napalit na yon na ibang na may papunta dun sa taas tapos baba na lang yung, hindi ganun yun na si Allah infinite. Ano ibig sabihin ng infinite? Walang umpisa, walang katapusan. Sa atin, anim na direction. Sa harap, sa likod, kanan, kaliwa, atas, baba. Si Allah, wala siyang pwede na may direction. Walang siya direction. Kung sabi si Allah may direction, hindi na Allah yon, maging rebulto yon. So Allah, walang direction, walang dimension, walang space, walang location, at walang oras. Tayo, meron tayo ng past, present, at future. Si Allah, wala na. Wala siyang kailangan ng space, wala siyang kailangan ng lugar dahil infinite siya, unlimited siya. At wala siyang kailangan ng oras. Tayo meron past, present, at future. Si Allah, wala. So, ano ibig sabihin na As-Samad? Yung ng Allah, wala siyang kailangan. Ano ibig sabihin ng Sanam? Yung rebulto, may marami siyang kailangan. So, lahat ng yung Diyos maliban kay Allah, maging sanam, rebulto. Si Allah, hindi siya sanam. So kung may iba-ibang tao na maniniwala si Allah, may kamay, may paa, may likod, may ulo, tapos may mukha, parang mukha ng tao, Hindi siya paniniwala sa Allah, siya paniniwala ng rebulto. So Allah, hindi siya rebulto, siya ang tagapaglikha. Wala siyang umpisa, wala siyang katapusan. Kaya sabi ng Allah sa Quran, Qul Allahu ahad, sabihin mo Allah nag-iisa. Allah samad, Allah wala siyang kailangan, wala siyang kailangan ng lugar, wala siyang kailangan ng oras. Hindi siya nagkaanak at hindi siya pinanganak. Lam yalid walam yulad, hindi siya nagkaanak at hindi siya pinanganak. Walam yakul lahu kufuwan ahad, at wala siya anuman katulad, hindi siya parang tao, hindi siya parang langit. So yan ang mali yung mga turo ng mga tao na yun na si Diyos na may paa, Diyos na may... Ito parang na paniniwala ng mga Kristiyano na si Diyos may paa, Diyos may lugar. Tapos yan ang paniniwala ng mga Kristiyano na si Diyos upo sa trono, tapos yung mahabang bigote niya, tapos may buhok niya puti at yung hawak siya na tungkod, tapos doon siya upo sa trono. Yan ang paniniwala ng mga Katolik. So bakit mga Muslim na ulama na ganito na yung turo na shirk yon, hindi yan Islam. Huwag na isipin na image ng Allah dahil Allah walang image. Dahil wala siya, hindi pwede siya image dahil unlimited siya, infinite siya. So kung sabi si Diyos na may image at Diyos na may upo at may katawan ay, at may subhanallah. Hindi kayo pwede sabihin na si Diyos na may espiritu dahil espiritu likha pa rin ng Allah sa utos niya. Qul ruhu min amri Rabbi. At yung hindi pwede si Diyos na may katawan dahil likha ng Diyos katawan din.